Ayan, so good day mga uh, idol, no? So in this vlog, uh, tayo ay magpapaligo ng ating mga alaga and uh, uh, importante yan kasi um, para mapanatili natin yung kanilang healthy body. Kasi alam nyo, pag uh, yung alaga nyo ay may kuto, talagang uh, mapapansin nyo yan, talagang biglang papayat yung alaga nyo. Tapos at the same time, parang para bang maputla. So yung mga kuto na yan, makikita nyo commonly nandyan sa kanilang mga feathers, of course, no? Uh, especially nandyan sa may buntot, makikita nyo yan. Tapos sa uh, <clears throat> ilalim ng kanilang mga uh, pakpak, kasi <clears throat> usually yung mga kuto ay yan, mahilig sa mga <laughs> malalamig na part ng balahibo ng manok. So nandyan lang yan sa may buntot, nasa pakpak, no? Tapos uh, ano ba yung kulay nila? Usually nandyan sa dirty white, nasa puti, or nasa medyo yellow or brown, brownish. So makikita nyo nagkumpul-kumpul yan. Yung pakpak ng alaga nyong manok ay puti na, may maputi-puti sa ilalim. So meaning yan, mga kuto na yan. So importante yan na dapat matreat ninyo as, as early as possible kasi uh, <clears throat> magkukos yan ng pag uh, sudden weight loss ng alaga nyo. Uh, para bang hindi sila kondisyon, maputi, maputla, tapos uh, <clears throat> walang ganang kumain. Yan. So gamit natin dito guys is wash out. So sabayan na rin natin ng ating Dove para medyo shiny. So <clears throat> umpisa na natin. Unahin na natin yung <clears throat> ating uh, blood pack. So tingnan natin guys. Ah. Ayan guys. Yan yung sinasabi ko guys. Ah. Nagkumpul-kumpul ng mga puti at brown. Ayan o. Yan siya. Ayan. Tapos sa kanyang bandang puwet, Puntot sa puwet. Ayan guys. May mga white. Ayan. Mga puti. So, kailangan <clears throat> kinakailangan na makapag-shampoo na sila. Paliguan natin yung ating mga alaga. Kung gusto pa nating mapanatili ang kanilang healthy body. Babad natin guys ng one minute. Tapos, um, after that, ay hindi na natin ito. Kasi, pero first, pagkababad natin, kailangan din natin, uh, kailangan din ng mga feathers kasi para talagang matrik, matrik yung mga kuto. Kasi, of course, uh, hindi lang sa <clears throat> pakain tayo ng pakain ng alaga, kailangan din sila linisan. Kasi kung hindi, kulang yung ating T L C, T L C guys. Mga idol, T L C, T L C, wala. Ready na. Ayan guys. Guys, next naman is yung ating uh, another Gohan. Ayan. This is also a Japanese Shamo guys. So look at that. Ayan. So, liligo ka na ngayon. So, maganda yan guys. Isa-isahin nyo rin yung pakpak kasi yan talaga yung pinagtataguan ng mga kuto. So, <clears throat> kailangan na malinisan yan guys.
You're gonna send that to Facebook.
And then, of course, yung sa kabilang pakpak naman.
But that's just a cylinder.
Hindi lang yan kasi guys, uh, hindi lang basta um, <clears throat> tayo ay mag uh, pupurga, kundi kasama ng ganyan, after purga ay nandyan yung um, flushing, di ba? So kasama na rin dyan yung ating uh, pagpapaligo uh, ng ating alaga.
This guy. Gohan?
<clears throat> Yan guys. So next one natin si Kwan, asawa ni Goku. Oh, di ba? Yan guys, oh. Meron tayong Gohan. Ito, nanay ni Gohan.
Ayan guys, oh.
What that?
Uh-uh.
The tail looks like a wing.
Ayan, si Chichi. Oh, mukha siyang lalaki. <laughs> Look. Ayan guys. Ayan, si Chichi. Nakaligo na si Chichi. Yes. As nga pala guys, tingnan nyo. <clears throat> May mga tahid siya. Ayan, left and right. Alright. Ayan guys, so next in line natin guys. Ayan. Alright. Hmm? Who are you? Uh, so this is probably, we can call this as a Vegeta. Ayan, si Vegeta. Talagang kung si Vegeta. <clears throat> Stricto din. This is also a Japanese shamo guys. Kinukurog ka na. Ayan na. Okay. Ayan guys. Alright. Dahil gwapo ka, ikaw na lang si Trunks. Ha? Trunks. Grabe naman kilay mo, Trunks. Let's go, Trunks. Yan guys. Meet Broly. Ah. What? The <clears throat> legendary brother of Son Goku? <laughs> So, tara na. Ligo na tayo. Yeah. Matapang din guys. Pero no choice siya. Kailangan niya maligo. Tangkad kasi guys eh. Oo. <laughs> Lampas sa kwan guys. Actually, lampas naman talaga. Adult. Matatandang mga manok. <clears throat> Yan guys. So, so far, <clears throat> behave naman si Broly.
So, partly sa pagkukondisyon ng manok, importante talaga tong pagpapaligo. Especially <clears throat> big event yan. Dapat uh, hindi ka makampante lang sa magaling yung manok mo. Dapat uh, partly condition yung manok mo. Walang kuto. Ayan. Ayan guys. So Broly, salamat sa pagiging cooperative mo, no. Hindi ka masyado kumulit. Ayan guys. So let's move.